Madam, this uh, uh, T V program in Philippines. This uh, I can't remove this one, madam. You see, uh, Kuya Wil, this my madam.
Oh, <laughs> hi.
Hello, madam. O, pati madam mo, meron na rin ano, <laughs> filter.
Is your husband?
Oh.
No, na popular T V station in Philippines.
Oh,
Madam.
Live.
Madam, sabi mo, madam, there's filter. You can help her, please?
Uh, madam, it's a filter. How to remove this one? This one.
this one, this which one? This one?
Yeah, because uh, there is a cup here.
Yeah, I don't know.
Ang galing, ano?
Maybe this one.
Please, madam.
I don't know. I don't know.
Ah, she don't know, Sir Willie.
Ah, hindi rin alam, madam.
Oh,
The filter. Ano pangalan ni, ano pangalan ni madam?
Yeah, filter. Uh, Mabas.
Madam Madat.
Madam Mahvash.
Good evening. Good evening, madam.
Yeah, I don't know how to remove the filter.
You, I think you should push.
Oh, it's a,
You should push the face in the in in uh, in the cell phone, your face,
you know, madam, give it, give me the, this one.
This one.
Huh?
Oh, this one. You push this one
This was this one?
and then swipe left to the left.
I don't know.
So, naubos na oras natin sa filter na
The left,
on the left.
yan.
the left. This one.
Ang bait ng madam niya, no?
Yeah.
Okay.
Okay. <laughs>
Thank you, madam.
Yeah, it's okay now.
Madam.
<laughs>
Thank you, madam. Thank you.
This is Madam Mabas, Sir, Sir
Oh, yeah, very.
Ang bait naman, no?
Willie.
Oh,
Oh, thank you for taking care of her, madam. Thank you very much.
you're welcome. Thank you.
This is the show in the Philippines. It's called Wowowin.
Oh, all the world, madam.
Oh, <laughs> say hi to everybody, every in the world.
Okay. Okay. Thank you, madam. Thank you very much.
Thank you. Thank you very much.
Okay.
Bye.
Bye, madam. Ang bait ni madam mo, ah. Anong pangalan mo ulit?
Ah, Rosalie Falcis po, Sir Willie.
Taga Dubai ka ngayon. Ang, ilang taon ka na dyan sa Dubai?
Ah, ano, dito sa bago kong amo, ano pa lang, mas six months pa lang.
Kamusta naman?
Ah, okay lang.
Mukhang mabait, ha?
Ah, happy ako kasi natawagan mo ako.
Mabait.
Salamat.
Okay, ganito. Apat ang anak mo nandito sa Cotabato. Ah, tama?
Oo, sa South Cotabato, sa Surallah po.
Ang asawa mo, siya nagbabantay sa mga anak mo.
Ah, oo, kasama sila.
Okay, batiin mo yung mga anak mo at asawa mo. Sige.
Ah, Pang, ah, Jim, ang anak ko dyan, Albert, ah, J, Totong, kamusta ka mo? Hari na ako diri subong sa <laughs> Wowowin, sa sa Flex T V,
Okay. Rosalie, kaya kami tumawag sa'yo. Una, kinakamusta ka namin. At mabuti naman, nakatagpo ka ng isang madam na napakabait. Kita mo naman, alagaan mo sila.
Opo. Salamat po.
Oo, ngayon may regalo kami sa'yo, ang Flex T V, dahil nag-join ka. May bibigay kami sa mga anak mo rito. Meron kang smartphone, Android phone to para sa mga anak mo, para magkakaroon kayo ng video call.
Ay, salamat po. Salamat po. Magamit yan ng anak ko kasi nag-aaral siya na college eh.
Ayan. Matagal. Bakit mo iniwan yung mga anak mo?
Eh, kasi kailangan eh, mahirap doon sa amin, no.
Hindi bale. Total eh, ang importante, safe kayo dyan. Meron kang Android phone, bigyan ng Flex T V. Meron ka pang cash, pamasko sa mga anak mo.
Ay, salamat.
twenty thousand!
Salamat. Thank you, thank you much. <laughs> Thank you very much.
O yan, ano gusto mo sabihin sa mga mahal mo sa buhay, sa Cotabato, sa mga anak mo?
Ah, mga anak ko, may pamasko na kayo. Thanks God. Merry Christmas sa inyo lahat. Kahit malayo ako, na, dito pa rin kayo sa puso ko. Gawin kong lahat para sa inyo. Ah, ang kahit na walang matira sa akin na sahod, mapadala ko lang sa inyo, makatulong ako sa inyo lahat.
Mamimiss. Mamimiss ko ang mga mahal sa buhay.
Masakit man, ilang ano na, ilang taon na nga hindi ako maka nakauwi diyan kasi ah, kailangan ko magtrabaho para ma, ma- ano ko kayo, ma mabigyan ko kayo ng magandang ano kinabukasan, lalo na sa anak ko na nag-aaral, mag-aaral pa.
O sabihin mo yung mga anak mo, mag-aral mabuti para matulungan ka at makauwi ka na dito.
Oo nga. Oo.
Hindi bale, Rosalie, mag, alam ko, mag, magtatawagan kayo. Pasalamatan mo si Madam, ha? Madam, sobrang bait na. At tinulungan ka pa.
<laughs>
Sabi mo, thank you very much. At then, meron kang, eto ha, yung phone, eto yung twenty thousand para sa inyo ha.
Thank you.
Maligayang, mag-ingat ka dyan.
Okay, thank you very much, Kuya Wil.
Maligayang Pasko sa'yo.
Madam, sister, uh, they gave me twenty thousand, madam.
How many?
twenty, yeah, twenty thousand gift, Christmas gift.
Oh, very nice. I'm so happy for you.
And a cellphone.
I'm so happy.
And a cellphone, smartphone.
<laughs> Cellphone and uh, twenty thousand cash <laughs> for Christmas.
Oh, very good. I'm very happy for her.
Thank you so much, madam.
Thank you. Thank you very much.
Madam, please take care of our, please take care of her, madam.
Yes.
She's very nice. She will take care of you also.
Thank you so much. She's very nice. She's very nice.
Thank you, madam. Merry Christmas!
I love her. She's very nice, actually.
And Merry Christmas!
Merry Christmas. Happy New Year. Merry Christmas. Bye.
Bye-bye. Bye!
<laughs> Thank you.
O, di ba?